Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
Ayun o. Panakon! Ayun ang ahas oh.
Oh no! <laughs> Ba't ganyan ang tubig dyan? Ngitim naman.
Naakit siya.
Sabi siguro ng ahas, mali atang ilog na puntahan ko ah. Ba't ang dilim?
Yung ahas nakakit ni. Na nakastrike. Naka yung ahas kasi. Laki nakastrike.
Nakit na na yung ahas. Nakastripe. Loko-loko. Kulang pangalat.
ว่ามันสุกไปวัน
May papatikim pala. Sobrang alat.
Oh.
Oh. Biglang nawala ang amat si tatay. Wala talagang swerte. Laban namang natumba. Hmm.
Oh no!
Punong-puno kasi. Ah, malakas talaga. Ay, hindi, na, hindi pa naman ganong puno pala. Hmm.
Huh?
Ayun na. Maputik. Hmm.
Oh no!
Si kuya matum matutumba pala.
Ginagawa mo.
Akala yung sasakyan.
May pakpak ako, kuya. Can you fly?
Can you fly?
Ano, um, tie hard. Dalawa.
Fly naging tie.
Tie. Tie na lang tatay.
Bola lang yan.
Para hindi na mahalata yan. Ginawang tie na lang.
Not available. Ayun, may chicken silog.
Hi, sir.
Ah, may chicken silog kayo, kuya?
Ay, meron, sir.
May pakpak ka?
Mer meron, sir.
Lipad ka nga.
Ayan. Sabi na. Durian, durian. Akala may nahulog na durian. Nag-unahan eh. Point of view. Same kayo. Outfit. Ah.
Panis yung nanay mo.
TikTok shop niya yan eh.
Kapag ako ang nag-alaga sa'yo.
Wow naman!
Talaga naman si ate.
Wow! Wow!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Okay, okay.
Okay, ganda talaga. <laughs> Galing talaga ng Pinoy.
Naunsa naman niya atong kabataan karon, sus Ginoo ko.
Hmm.
Kita na mo itong nag-viral karon, si Anyos nga batang lalaki nagsilos sa iyang bagong natawo nga manghod. Sus Ginoo ko.
Nako.
Tungod siyang silos, gibutangan niya gilo ang tutoy siyang mama.
Nako.
Oh no! Ginoo ko, nayawa pagkaugma, namatay lang houseboy. Uy.
Alams na. Huli.
Kuya, pabidyo nga. Okay lang, pabidyo.
Pabidyo? Nagpabidyo pa?
Rolling na yan, rolling na.
Wow naman!
Ah, nabiyahe ka. Naging cameraman ka pa. Baba ka na eh. Tapos di na binalikan na. Ay, grabe, takot. Ano ba kasi ginagawa mo dyan?
Adiknya itu saking takutnya mau nangis tapi dia terus ketawa.
Tinawa na lang eh. Akala kong ano na siguro. Hiningi ko na lang lahat na flyers ng babae.
Mga kababa, hiningi ko na lang yung lahat na mga yung flyers na binigay ng mga ng babae.
Hmm. Anong gagawin mo dyan?
Yan, para makapahinga na siya na maaga kasi init.
Ang bait mo naman.
Wow naman!
So, yan, maraming salamat.
Ang problema, pinamigay mo ba kaya? Ganyan ba yung kakilala mo? Gusto magdagat pero takot umitim. Nagdala ng payong.
Ano to? Uy, kuya.
Hmm.
Bakit?
Kuya, ano to? Ba't dito?
Hmm.
Uy,
Ang kala ibang pupunta na.
May tago pala.
Shortcut lang yon, hoy. Tingin mo sa akin.
Ikaw ate ah.
I don't want peace. I want problems always.
Masyado naman si ate. Isalamin naman pala yan. <laughs> Hmm.
Nagunsa ka? O, pagdali diya kay napatay istoryahan. Nakoy nakita si mong cellphone ha.
Alak ka. May nakita sa phone niya. Tagal naman maglaba. Dumami pa yung labahan.
Nang laba pagyapon ka? Wala pa ka nahuman?
Hindi totoo yan.
Ah? Gabi pati ako, sus. Mong labhan, murang kag-aha pa dulong.
Ayaw niya mapag-usapan yung nasa phone niya. Ah.
<laughs> Ano, maliit yan. Di magkasya.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ah. Ayan, sakto yan. Hmm. Hindi pinili. Pinasa sa kanya. Nasaktan pa. Ay, dala.
I don't want peace.
Hmm.
I want problems always.
The magician.
God have mercy upon us.
Magmamagic si kuya. Ah. Ngayon. Huwag kang gagalaw ate. Matatapon yan.
Wow naman! Wow!
Ano ba?
Wow!
Napaka-sweet naman.
Sana all.
Sana all. Ah, tapos iniwan na yung kutsara. Ay, di ba din mawakan? <laughs> At hanggang doon na po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo pagparito at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basilio ng Cebu. Maraming salamat po sa panonood at shoutout din kay Idol uh, Loreto Castro. Maraming salamat po sa suporta. Idol Rayson Jess, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rolly Azanyon. Idol Milbaldo, maraming salamat. Shoutout muli para sa iyo Idol uh, Richard Malyari. Idol Choking ng Davao, maraming salamat po sa panonood. At shoutout na rin kay Idol uh, Hernanis Noring Butin, kay Idol Nina Ibdani. Maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo. Sabi na. Durian, durian. Akala may nahulog na durian. Nag-unahan.